Nakakagulat! Ano ba ang koneksyon ng Discaya family sa thirty-two bilyong flood control contracts at forty luxury cars? Alamin natin. Si Sarah Discaya at ang pamilya niya, may-ari ng ilang construction firms, ang nasa gitna ng kontrobersya. Dumarami ang tanong tungkol sa pinagkukunan ng kanilang yaman habang ilang flood control projects umano'y ghost o hindi natutuloy ng maayos. Nag-viral ang footage ng kanilang garahe na may mga luxury vehicles mula Rolls-Royce hanggang Bentley na tinatayang nagkakahalaga ng daan-daang milyong piso.
Wow.
May netizens na tinawag silang Hot Wheels Collectors. Tumugon si Sarah sa Senado. Sinabi niyang ang Rolls-Royce daw ay binili ng through installment basis. Walang kinikilalang espesyal na koneksyon sa D P W H. Pero nagdududa ang mga senador dahil hawak nila ang sampu-sampung proyekto via multiple companies. Ang B O C at B I R ay kasalukuyang nagsisiyasat sa mga luxury cars. Kayo, ano masasabi nyo dito? Maganda ba talaga ang buhay nila o galing sa nakaw ang pera nila? Comment sa baba kung ano sa tingin nyo ang dapat susunod na mangyari.